Hello mga kaitom. Kapag kaya na ano, uh, human na kami pagganidihan amon pilit. ini ni usa ka plating niya. oo tapos iniliwat, iglalain ko ini kay buwas magagani liwat para human Subali, so, ginuna na lang namon, ginuna na lang namon paggani an pilit kay bang ini magkasagol sagot. Subali, so, itakarin niya namon na dali gid la. Ah, kabuligwen an akon iroyan na paggani. Although kaupay pala niya sa atin, pero no kita kaya amot tira ay magtrinabaho yan ato po yan at akong iroy luwat namumurotin kuhol ito man so ami amo po kami to kung nagtatanom ano para maminus minus, -minus gastos o, o mapadali trabaho as much as possible nagtatrabaho gyapon kami So nga paggani ato dito nakbugto -ganina. So, bali, na ganina na. So gutian na lat gaganihon buhas ngan mapapadala itong pagtanom. Hore ka oi. So ami um, to guys, usak nga nga paraghag na dapat it imo talaga lawas makusog ngan maaram ka magtrabaho gyapon Ngayon, syempre dapat kun maaram ka nga kukulangon ti budget so dapat trabaho mo na so nga gani nga paggani so masabi man la um, ito. humpo mo tikangan at least mas mapapagutian oras ang pagtrabaho ano oh. so bali mauli na kami ni nanay ano yung magulit kakahinga ibagod basta virgin madali magual charot so amo puti mga kay Tom dahil salamat oh, ayan <laughs>